Wait lang. Bigla ako naging Captain VJ.
Okay na yun, para maiba naman. 2024 na.
Ah, ganun ba yun?
Ganun talaga yun.
<laughs> Captain VJ.
Ako masusunod. <laughs>
<laughs> Okay.
Okay, go.
<laughs> Ding! Ang bato! Ay! <laughs>
Nagulat ako sa'yo. Akala ko picture.
Oh, picture, oh, picture, picture.
Ah, picture one.
Picture yun, video ba yun?
Ah, ah, ah.
Oh. Ah, sige. Hindi, yung Darna mo, yung parang katulad kanina.
Ah, okay.
Ano yun, sige.
Ikaw dapat sisigaw ng Darna, hindi ako.
Ah, sige, sige, sige.
Oo.
Gusto kayo, gusto kayo. Oh.
Sige, okay. Game.
Okay, rolling.
Ding! Ang bato!
Darna! <laughs> Pangit!
Ang pangit, pangit.
Ang pangit!
Oo.
Ikaw na lang sisigaw ng Darna. Oh.
Ah,
Hindi ako naka-premium eh.
Hindi ba?
Hindi eh.
Ay, sayang. Mag-subscribe sana ako.
Pang isa pa. Subscribe muna kayo, guys.
Oo. Subscribe kayo, ha?
Follow me on my social media at I'm Jane De Leon Twitter and Instagram.
yes. Sa lahat ng followers si Kapitan VJ.
Baka madagdagan yung 1.5 ko dyan, ha?
Captain nga, hindi kapitan.
Oh, captain na.
Captain, oh, siya na nag-decide.
Yes. Bye!
Mm-mm. <laughs>